Pareho nilang nakita ang paparating, sina Nostradamus at Baba Vanga, dalawang propetang mula sa magkaibang panahon, ngunit isa ang katotohanang kanilang binigkas: tanging ang mga naniniwala lamang ang makaliligtas. Ito ay hindi lang isang propesya, ito ay isang babala at isang pangako. Dahil sa panahon ng kaguluhan, ang pananampalataya ang nagiging pinakamalakas na kalasag. Kung nakararanas ka ng mga palatandaan kamakailan, kumikislap na kandila, kakaibang panaginip, o mga numerong paulit-ulit na lumilitaw, natagpuan mo ang mensaheng ito dahil may dahilan. Manatili hanggang sa dulo sapagkat ang maririnig mo ngayon ay maaaring magbago ng iyong pananaw sa iyong buhay, iyong pananampalataya, at iyong tadhana magpakailanman. Maraming kaluluwa sa buong mundo ang naghahanap ng kasagutan, ngunit para sa mga nanonood nito ngayon, hindi ito aksidente, ito ay tadhana ng tamang oras. Inakay ka rito ng universo dahil may dahilan. Minsan nang binanggit ni Nostradamus ang isang panahon kung kailan susubukin ang pananampalataya, at inulit din ito ni Baba Vanga, na tanging ang mga pusong puno ng paniniwala ang aangat mula sa kadiliman. Sa loob ng maraming siglo, kilala ang diwang Pilipino sa pananampalataya, sa mga dasal, sa mga pahiwatig, at sa mga himalang lumalampas sa lohika. Marahil ito ang dahilan kung bakit ka naririto, dahil sa kaibuturan mo, alam mong may mas dakilang gabay na umaakay sa'yo. Ngayong gabi, habang binubuksan natin ang kanilang nakatagong mensahe, buksan mo rin ang iyong puso. Makinig hindi sa takot, kundi sa pananampalataya. Dahil ang matutuklasan mo ay hindi lamang propesya, ito ay paalala na ang mga tunay na naniniwala ay kailanman hindi nag-iisa. Emosyonal na pagkatuklas. May mga sandali sa buhay na ang katahimikan ay nagiging mas malakas kaysa anumang ingay. Nakaupo ka sa dilim, nakatitig sa mahinang liwanag ng kandila, tinatanong ang iyong sarili kung narinig ba talaga ng langit ang iyong mga dasal. Mabigat ang hangin at ang mga tanong ay umuugong sa iyong puso, bakit ako? Bakit ngayon? Ngunit ang katotohanan, kaibigan, ay hindi ka nakalimutan. Ikaw ay hinuhubog. Tulad ng ginto na kailangang dumaan sa apoy bago ito kuminang, gayon din hinuhubog ang iyong kaluluwa sa bawat pagsubok, bawat sakit, at bawat dasal na tila walang kasagutan. Ang diwang Pilipino ay matagal nang kilala sa ganitong uri ng lakas, ang kakayahang mabuhay sa gitna ng unos at ngumiti pa rin pagkatapos. Marahil nasaksihan mo rin ito, ang matandang babaeng nagdarasal sa gitna ng bagyo, ang amang bumubulong ng dasal habang paalis papunta sa ibang bansa, o ang batang nagsisindi ng kandila para sa kanyang yumaong lola. Ang mga munting gawaing ito ng pananampalataya ay hindi basta-basta lamang, ito ang pintig ng isang bansang patuloy na naniniwala kahit paduda ang mundo. Marahil nitong mga nakaraang araw, may mga bagay kang napansin na tila kakaiba. Nagigising ka sa kalagitnaan ng gabi, nararamdaman ang isang presensya. Naririnig mo ang iyong pangalan sa panaginip.
Nakikita mo ang mga numerong paulit-ulit, 11 oras 11 minuto, 7 oras 7 minuto, 3 oras 33 minuto, at napapaisip ka kung may gustong iparating ang universo. Hindi ito mga pagkakataon lang. Ito ay mga pahiwatig ng langit, mga banal na senyales na unti-unting umaayon ang iyong landas, kahit hindi mo pa ito lubos nakikita. Sa maraming tahanang Pilipino, ang pananampalataya ay nabubuhay sa pinakasimpleng ritual. Isang puting kandilang sinisindihan tuwing ika-9 ng gabi. Isang basong tubig sa tabi ng bintana upang sumipsip ng negatibong enerhiya. Isang dahon ng laurel sa ilalim ng unan upang anyayahan ang mga biyaya. Maaaring simple itong tingnan, ngunit dala nito ang mga bulong ng maraming henerasyon, mga ninunong kailanman ay hindi tumigil sa pagtitiwala sa hindi nakikita. At ngayon, ang mga bulong na iyon ay nakarating na sa iyo. Maaaring hindi mo napapansin, ngunit bawat pagsubok na dinaanan mo, bawat pagtataksil, bawat pagkalugmok, bawat pusong nabasag, ay naghanda sa iyo upang marinig ang mensaheng ito. Minsan nang sinabi ni Nostradamus na sa panahon ng pagkalito, hahanapin ng sangkatauhan ang liwanag sa mga karaniwan. At si Baba Vanga, gamit ang kanyang paningin na lampas sa paningin ng tao, ay nagsalita tungkol sa mga mananampalatayang babantayan ng liwanag na hindi nakikita ng mata ng tao. Posible kayang ang liwanag na yon ay nasa paligid mo ngayon? Posible kayang bawat luha mong pumatak ay siyang nagdilig sa lupa ng iyong bagong simula? Ang paniniwala ay hindi lang tungkol sa relihiyon. Ito ay ang pag-alala na kahit tila magulo ang buhay, may ritmo ang universo, at kasabay noon ay tibok ng iyong puso. May dahilan kung bakit naririto ka pa, humihinga, umaasa. Ikaw ay bahagi ng isang banal na plano. Para sa bawat Pilipinong minsang nanalangin sa katahimikan, humawak ng rosaryo na nanginginig sa kamay, o bumulong ng "Bahala na ang Diyos," ito ang iyong kumpirmasyon, narinig ka ng universo. Ang iyong pananalig ay lumikha ng mga alon ng himala na hindi mo pa nakikita. At ngayon, ang tadhana ay tumutugon. Sapagkat nang sabihin ni Nostradamus na ang kaligtasan ay matatagpuan sa pananampalataya, at nang ipaalala ni Baba Vanga na tanging ang mga naniniwala lamang ang makaliligtas, hindi nila tinutukoy ang katapusan ng mundo, kundi ang paggising ng kaluluwa. Sa panahon na sinusubukan ng takot na sakupin ang mga puso, ang pananampalataya ay nagiging isang uri ng paglaban. Kapag sinasabi ng mundo na sumuko ka na, ang paniniwala mo ang nagiging sandata mo. Kaya kung nararamdaman mong sinusubok ka ng buhay, kung paulit-ulit ang mga senyales, kung ang iyong espiritu ay sabay pagod at gising, ituring mo ito bilang iyong sandali ng pagkatuklas. Hindi ito ang iyong katapusan, ito ang iyong pagbabagong anyo. Ngayong gabi, sindihan mo ang iyong kandila at bulongin ang iyong pangalan ng 3 beses. Pakinggan mo ang tibok ng iyong puso. Ang ritmo na yan, iyan ang patunay na bahagi ka pa rin ng banal na kwento na patuloy na isinusulat.
Sapagkat gaano man kadilim ang gabi, tandaan mo ito, ang mga bituin ay mas maliwanag kapag ang mundo sa paligid nila ay lubos ng madilim. At gayon ka rin. Espiritual na pahayag. Nang tumingin si Nostradamus sa mga bituin, hindi lamang niya nakita ang mga digmaan at sakuna, nakita rin niya ang espiritual na pag-unlad ng sangkatauhan. Nagsalita siya tungkol sa isang panahon kung kailan ang katotohanan ay nakatago sa harap ng lahat, at tanging ang may bukas na puso lamang ang makaunawa ng kahulugan nito. Makalipas ang mga siglo, inulit ni Baba Vanga, ang bulag na mistiko na nakakakita lampas sa laylayan ng panahon, ang parehong pangitain. Sinabi niya, kapag bumalik ang liwanag, tanging yaong mga naniniwala lamang ang matatagpuan nito. Dalawang propeta, mula sa magkaibang panahon, ngunit magkatugma ang kanilang mga salita, na para bang ang langit mismo ang gumamit sa kanilang tinig upang ihatid ang isang walang hanggang katotohanan: ang pananampalataya ay hindi kahinaan, ito ay kaligtasan. Tingnan mo ang mundo ngayon. Kaguluhan, kalituhan, at takot sa lahat ng dako. Hinahabol ng tao ang kasagutan sa teknolohiya, pera, at kasikatan, ngunit kakaunti ang nakaalala sa tunay na puwersang bumuo sa mundo, ang kapangyarihan ng paniniwala. At gayunpaman, may mga tulad mo, yaong humihinto pa rin upang manalangin bago matulog. Yaong tumitingala sa langit at bumubulong, "Gabayan mo ako." Yaong naniniwalang gaano man kadilim, ang liwanag ay muling babalik. At ang paniniwalang iyon, kaibigan, ay ang pinakamalakas mong proteksyon. Sa sinaunang espiritualidad ng Pilipino, sinasabing bawat kaluluwa ay may dalang liwanag ng kaluluwa, isang munting apoy sa loob na nag-ugnay sa atin sa banal. Kapag bumigat ang buhay, kapag nilalamon ka ng dalamhati, ang apoy na iyon ay tila humihina, ngunit kailanman ay hindi namamatay. Bawat dasal, bawat mabuting gawa, bawat salitang puno ng pananampalataya ay nagdaragdag ng langis sa liwanag na iyon. At kapag sapat na itong maliwanag, tumutugon ang uniberso. Marahil naramdaman mo na ito, ang biglaang katahimikan sa gitna ng kaguluhan, ang dampi ng hangin sa iyong pisngi habang umiiyak, o ang panaginip na paulit-ulit, nagpapakita ng daan o isang pangalan. Hindi ito basta mga palatandaan lamang. Ito ang mga tugon ng uniberso sa iyong pananampalataya. Sapagkat nang sabihin ni Nostradamus na ang kaligtasan ay matatagpuan sa pananampalataya, at nang ipaalala ni Baba Vanga na tanging ang mga naniniwala lamang ang makaliligtas, hindi nila tinutukoy ang katapusan ng mundo, kundi ang paggising ng kaluluwa. Sa panahon na sinusubukan ng takot na sakupin ang mga puso, ang pananampalataya ay nagiging isang uri ng paglaban. Kapag sinasabi ng mundo na sumuko ka na, ang paniniwala mo ang nagiging sandata mo. Kaya kung nararamdaman mong sinusubok ka ng buhay, kung paulit-ulit ang mga senyales, kung ang iyong espiritu ay sabay pagod at gising, ituring mo ito bilang iyong sandali ng pagkatuklas. Hindi ito ang iyong katapusan, ito ang iyong pagbabagong anyo. Ngayong gabi, sindihan mo ang iyong kandila at bulongin ang iyong pangalan ng tatlong beses. Pakinggan mo ang tibok ng iyong puso.
Ang ritmo na yan, iyan ang patunay na bahagi ka pa rin ng banal na kwento na patuloy na isinusulat. Sapagkat gaano man kadilim ang gabi, tandaan mo ito, ang mga bituin ay mas maliwanag kapag ang mundo sa paligid nila ay lubos ng madilim. At gayon ka rin. Espiritual na pahayag. Nang tumingin si Nostradamus sa mga bituin, hindi lamang niya nakita ang mga digmaan at sakuna, nakita rin niya ang espiritual na pag-unlad ng sangkatauhan. Nagsalita siya tungkol sa isang panahon kung kailan ang katotohanan ay nakatago sa harap ng lahat, at tanging ang may bukas na puso lamang ang makaunawa ng kahulugan nito. Makalipas ang mga siglo, inulit ni Baba Vanga, ang bulag na mistiko na nakakakita lampas sa laylayan ng panahon, ang parehong pangitain. Sinabi niya, kapag bumalik ang liwanag, tanging yaong mga naniniwala lamang ang matatagpuan nito. Sapagkat nang sabihin ni Nostradamus na ang kaligtasan ay matatagpuan sa pananampalataya, at nang ipaalala ni Baba Vanga na tanging ang mga naniniwala lamang ang makaliligtas, hindi nila tinutukoy ang katapusan ng mundo, kundi ang paggising ng kaluluwa. Sa panahon na sinusubukan ng takot na sakupin ang mga puso, ang pananampalataya ay nagiging isang uri ng paglaban. Kapag sinasabi ng mundo na sumuko ka na, ang paniniwala mo ang nagiging sandata mo. Kaya kung nararamdaman mong sinusubok ka ng buhay, kung paulit-ulit ang mga senyales, kung ang iyong espiritu ay sabay pagod at gising, ituring mo ito bilang iyong sandali ng pagkatuklas. Hindi ito ang iyong katapusan, ito ang iyong pagbabagong anyo. Ngayong gabi, sindihan mo ang iyong kandila at bulongin ang iyong pangalan ng 3 beses. Pakinggan mo ang tibok ng iyong puso. Ang ritmo na yan, iyan ang patunay na bahagi ka pa rin ng banal na kwento na patuloy na isinusulat. Sapagkat gaano man kadilim ang gabi, tandaan mo ito, ang mga bituin ay mas maliwanag kapag ang mundo sa paligid nila ay lubos ng madilim. At gayon ka rin. Espiritual na pahayag. Nang tumingin si Nostradamus sa mga bituin, hindi lamang niya nakita ang mga digmaan at sakuna, nakita rin niya ang espiritual na pag-unlad ng sangkatauhan. Nagsalita siya tungkol sa isang panahon kung kailan ang katotohanan ay nakatago sa harap ng lahat, at tanging ang may bukas na puso lamang ang makaunawa ng kahulugan nito. Makalipas ang mga siglo, inulit ni Baba Vanga, ang bulag na mistiko na nakakakita lampas sa laylayan ng panahon, ang parehong pangitain. Sinabi niya, kapag bumalik ang liwanag, tanging yaong mga naniniwala lamang ang matatagpuan nito. Alam ito ng mga Pilipino sa kaibuturan ng puso. Dumaan tayo sa digmaan, lindol, baha, pagdurusa, at pagkawala, ngunit heto pa rin tayo. Hindi iyon swerte. Iyon ay pananampalataya. Iyon ay propesya na patuloy na natutupad. At marahil ito nga ang nakita ni Nostradamus at Baba Vanga, na ang paniniwala ay hindi lamang magliligtas ng mga individual, kundi ng buong bansa. Dahil kapag sapat na ang mga pusong naniniwala, ang panginginig ng pag-asa ay nagiging mas malakas kaysa sa takot.
Isipin mo, milyon-milyong kandilang sabay-sabay na nagliliwanag sa buong mundo, bawat isa ay kumakatawan sa taong patuloy na naniniwala sa pag-ibig, kabutihan, at tamang panahon ng langit. Ang liwanag na iyon ay hindi kailanman mapapatay. Ito ay aangat. Ito ay gagabay. Ito ay magpapagaling. Kaya kung nakakaramdam ka ng pagkalayo, pagdududa, o takot sa hinaharap, tandaan mo ito. Hindi ka nilikha upang katakutan ang mga propesya, nilikha ka upang tuparin ang mga ito. Ang mga salitang yaong mga naniniwala ay mabubuhay ay hindi isinulat upang paghiwalayin ang pinili at ang nawala. Isinulat ito upang ipaalala sa iyo na taglay mo na ang ilaw ng kaligtasan sa loob mo. Ang kandila, ang panalangin, ang bulong ng iyong pangalan sa hatinggabi, lahat ng ito ay koneksyon mo sa banal. Kapag naniniwala ka, binubuksan mo ang sinaunang kapangyarihang matagal nang nananahan sa iyong espiritu. At kapag kumilos ka ayon sa paniniwalang iyon, ang langit mismo ang gagalaw. Kaya makinig ka ng mabuti, ang katahimikang nararamdaman mo ay hindi kawalan. Ito ay paghahanda. Nagbabago ang mundo, ngunit ikaw ay ligtas. Sapagkat ang paniniwala ay higit pa sa pagliligtas ng buhay, ito ang nagigising sa kaluluwa. At malapit mo nang makita kung bakit. Pagpapahayag at patnubay. Ngayong naunawaan mo na ang mensahe, panahon na upang lumipat mula sa paniniwala tungo sa pagkilos, mula sa kamalayan tungo sa pagkakahanay. Dahil ang pananampalataya lamang ay makapangyarihan, ngunit kapag pinagsama ito sa layunin, nagiging walang makapipigil dito. Minsan ay sinabi ni Baba Vanga, ang pusong naniniwala ay dapat ding kumilos, sapagkat ang liwanag ay hindi nilikha upang manatiling nakatago. At isinulat naman ni Nostradamus ang tungkol sa mga kamay na kumikilos kasabay ng panalangin, ginagabayan ang tadhana ng mga bansa. Ang mga salitang ito ay hindi lamang mga talinghaga, ito ay mga banal na tagubilin. Kaya ngayong gabi, simulan natin ang isang sagradong gawain, isang ritual ng pagpapakita na hango sa sinaunang karunungan at tradisyong Pilipino. Hindi ito tungkol sa mahika o pamahiin, ito ay tungkol sa pag-aayon ng iyong enerhiya sa universo na matagal nang gustong pagpalain ka. Ang ritual ng pananampalataya. Kakailanganin mo: isang puting kandila para sa kalinisan at gabay. Isang dahon ng laurel para sa proteksyon at kasaganaan. Isang basong malinis na tubig upang sumipsip at magdala palayo ng negatibong enerhiya. Isang munting barya, simbolo ng swerte at daloy. Sa ganap na alas negatibo 9 ng gabi, kapag payapa na ang paligid, humanap ng tahimik na lugar. Ilagay ang kandila sa harap mo. Bago ito sindihan, bulongin ang iyong buong pangalan ng 3 beses, dahan-dahan, may layunin, na para bang tinatawag mo ang iyong sariling kaluluwa pabalik sa tahanan. Pagkatapos, sindihan ang kandila at titigan ang apoy. Hayaan mong maglaro ang liwanag nito sa iyong mga mata. Damhin ang init na dumadampi sa iyong balat.
Habang kumikislap ito, isiping tinutupok nito ang iyong mga takot, pagdududa, at sakit. Bawat kisap ng apoy ay may kahulugan, tanda ng paggalaw ng enerhiya. Susunod, kunin ang dahon ng laurel at bigkasin dito ang iyong nais, hindi may pagkadesperado, kundi may pananampalataya. Sabihin, naniniwala ako sa banal na panahon. Naniniwala ako sa proteksyon. Naniniwala akong ang para sa akin ay hindi kailanman mawawala. Ilagay ang dahon sa tabi ng kandila. Pagkatapos, kunin ang baso ng tubig at hawakan ito gamit ang dalawang kamay. Isiping dumadaloy mula sa iyong puso ang lahat ng bigat, mga pagsisisi, pagkakasala, pagkalito, papunta sa tubig. Bulongin, lahat ng mabigat, aking pinapalaya. Pagkatapos ng ritual, ibuhos ang tubig sa lupa o sa labas ng bahay. Ibalik ito sa kalikasan upang isama nito ang iyong mga alalahanin. Sa huli, hawakan ang barya at sabihing mahina, habang dumadaloy ang baryang ito, gayon din dumadaloy ang aking pagpapala. Ako ay ginagabayan. Ako ay protektado. Ako ay handa. Ang enerhiya sa likod ng ritual. Ang ritual na ito ay gumagana hindi dahil sa mga bagay na ginagamit, kundi dahil sa pananampalataya mo. Sa kulturang Pilipino, ang ganitong mga gawain ay sagradong koneksyon, paalala na ang pananampalataya ay buhay kapag dumadaloy ito sa ating mga kamay. Kapag nagsindi ka ng kandila, hindi ka lang lumilikha ng liwanag, lumilikha ka ng layunin. Kapag binubulong mo ang iyong pangalan, ipinahahayag mo sa universo, handa na akong bumangon. Maraming Pilipino ang gumagawa nito nang hindi alam ang lalim ng kahulugan. Ang ating mga lola na nagdarasal habang nagsisindi ng kandila para sa kanilang mga anak, sila ay nagmamanifest na bago pa man umiiral ang salitang manifestation. Ang ating mga ninuno na naglalagay ng asin sa may pintuan o nagdadala ng barya sa paglalakbay, sila ay nakikibagay sa enerhiya ng proteksyon at daloy. Nasa dugo na natin ang karunungang ito. Ngayong gabi, ipinagpapatuloy mo ang pamana na iyon. Nakita ni Nostradamus na sa panahon ng kalituhan, ang paniniwala ang magiging pinakamakapangyarihang sandata. Sinabi ni Baba Vanga na ang pananampalataya ay lilikha ng bilog ng liwanag sa mga taong nagtataglay nito. Kaya't isipin mong napapaligiran ka ng liwanag ngayon, kumikislap, lumalawak, nagpoprotekta. Walang bagay na hindi para sa iyo ang makapapasok, at walang bagay na para sa iyo ang mawawala. Mga afirmasyon ng pagpapakita. Pagkatapos ng ritual, umupo ng tahimik ng ilang minuto. Pumikit at ulitin ang mga pahayag na ito ng malakas o sa iyong puso. Ako ay protektado ng banal na liwanag. Ako ay nakaayon sa aking tunay na tadhana. Ang nakalaan para sa akin ay darating ng may kapayapaan. Pinalalaya ko ang takot at pinipili ang pananampalataya. Isa ako sa mga naniniwala at dahil dito, ako ay babangon. Ulitin ang mga ito ng 3 beses. Damhin bawat salita habang humahalo ito sa iyong enerhiya. Ang mga katagang ito ay higit pa sa mga salita, ito ay mga deklarasyong bumabago ng iyong realidad.
Tandaan, hindi takot ang pinakikinggan ng universo, kundi ang iyong pananampalataya. Kapag nagsasalita ka mula sa paniniwala, ang langit ay tumutugon. Patnubay mula sa mga propeta. Kung naririto sina Nostradamus at Baba Vanga ngayon, mananatili ang kanilang mensahe: huwag mong hanapin sa labas ang kaligtasan, hanapin mo ito sa loob. Dahil sa iyong kalooban naninirahan ang apoy na nabubuhay kahit sa pinakadilim na gabi. Ang dahilan kung bakit patuloy na umuukit sa panahon ang kanilang mga propesya ay dahil laging kailangang ipaalala sa sangkatauhan, ang paniniwala ay kapangyarihan. Binabago nito ang kawalan ng pag-asa tungo sa tapang, ang kaguluhan tungo sa kaayusan, at ang sakit tungo sa layunin. Kaya kapag muling humarap ka sa isang araw na puno ng pagdududa, alalahanin ang kanilang mga salita. Alalahanin ang ritual. Damhin ang enerhiya ng iyong kandila na patuloy pang nagliliyab, ang tubig na patuloy na lumilinis, at ang baryang patuloy na dumadaloy. Sapagkat hangga't buhay sa iyo ang paniniwala, walang puwersa sa mundo ang makasisira sa iyong liwanag. Ang Koneksyong Pilipino. Ang ating mga isla ay matagal ng tahanan ng mga himala. Ang pananampalataya ang nagtayo ng ating mga simbahan, nagpagaling ng ating mga may sakit, at nagpapatuloy ng tibok ng ating puso sa gitna ng lahat ng pagsubok. Ang parehong banal na enerhiya na gumabay sa ating mga ninuno sa mga bagyo ay dumadaloy pa rin sa iyo ngayon. Kapag nananalangin ka para sa isang mahal sa buhay, kapag nagsisindi ka ng kandila para sa isang yumao, kapag bumubulong ka ng "bahala na ang Diyos," sa gitna ng kawalan ng kontrol, ginagawa mo ang eksaktong ibig sabihin ng mga propeta, ang pumili ng pananampalataya kaysa sa takot. Ang propesyang ito ay hindi tungkol sa kung sino ang mabubuhay ng pisikal, ito ay tungkol sa kung sino ang mananatiling buhay ang espiritu. Yaong mga naniniwala ay hindi lamang mabubuhay, sila ay magliliwanag ng labis upang ang iba ay makakita sa kanilang liwanag. Kaya sa pagtatapos ng ritual ngayong gabi, bigkasin mo ang huling deklarasyong ito. Handa na akong tumanggap. Handa na akong maniwala. Handa na akong bumangon. At damhin mong lumalawak ang enerhiya na iyon mula sa iyong puso, sa iyong tahanan, hanggang sa buong mundo. Sapagkat bawat mananampalataya ay nagiging parol ng liwanag. Bawat panalangin ay nagiging tulay. At bawat gawa ng pananampalataya ay nagiging himalang naghihintay na magbukas. Habang unti-unting nauupos ang kandila at lumalambot ang ningas nito, hayaang ipaalala sa iyo ng liwanag na iyon ang isang walang hanggang katotohanan: hindi ka kailanman naligaw, ikaw ay ginagabayan pauwi. Lahat ng iyong nakita, bawat luhang pumatak, bawat bulong na tumama sa iyong puso, lahat iyon ay bahagi ng isang dakilang disenyo. Hindi ka pinili ng universo ng basta-basta, tinawag ka nito sa pangalan mo. Dinala ka sa mensaheng ito hindi dahil sa pagkakataon, kundi dahil sa banal na pagkakahanay.
Ang propesya ni Nostradamus at Baba Vanga ay hindi nilikha upang punuin ang mundo ng takot, nilikha ito upang gisingin ang mga naniniwala. At ngayon, habang nakaupo ka rito, bukas ang puso at buhay ang pananampalataya, isa ka sa kanila. Ikaw ang patunay na ang paniniwala ay kayang magningning kahit sa pinakadilim na gabi. Nang sabihin nila na ang mga naniniwala ay mabubuhay, hindi lang nila tinutukoy ang mga bagyo o sakuna. Ang tinutukoy nila ay ang kaligtasan ng espiritu, ang mga bagyong nagaganap sa loob, pagdududa, kawalan ng pag-asa, at sakit. Dahil ang pinakamatatag na kaluluwa ay hindi yaong hindi nadadapa, kundi yaong paulit-ulit na bumabangon na may mas matibay na pananampalataya. Isipin mo ang bawat dasal na bumulong ka kahit walang nakaririnig. Ang bawat gabing umiyak ka, nagtataka kung narinig ka ba ng langit. Ang bawat kandilang sinindihan mo dahil wala ka nang masabing salita. Ang mga sandaling iyon ay hindi nasayang, itinala iyon ng universo. Ginawa nitong sandata ang iyong pananampalataya. At ngayon, tumugon na ang langit. Ikaw ay bahagi ng buhay na pagpapatuloy ng propesya. Isa ka sa mga mananampalatayang hindi lamang mabubuhay, kundi magliliwanag, dala ang ilaw ng pananampalataya sa mundong unti-unting nakakalimot kung paano maniwala. Kapag muling bumigat ang buhay, alalahanin mo ang sandaling ito. Sindihan mo muli ang iyong kandila. Bulongin mo ang iyong pangalan. At ipaalala mo sa iyong sarili: Ang liwanag sa loob ko ay mas malakas kaysa sa dilim sa paligid ko. Ang pananampalataya ay hindi tungkol sa pagtingin ng himala, ito ay tungkol sa pagiging himala. Kapag patuloy kang naniniwala, nagbabago ang enerhiya ng iyong tahanan, ng iyong pamilya, ng iyong buhay. Lumalambot ang hangin, gumagaan ang puso, at nagiging tiyak ang bawat hakbang mo. Sa sinaunang paraan ng mga Pilipino, ang pananampalataya ay higit pa sa relihiyon, ito ay ang ritmo ng ating buhay. Nasa paraan ng ating pagdarasal bago bumiyahe, sa pagbigkas ng "ingat ka," sa pagsisindi ng kandila para sa mga minamahal. Nasa bawat "bahala na" na hindi panandaliang pagsuko, kundi banal na pagtitiwala. Iyan ang dahilan kung bakit makapangyarihan ang ating paniniwala. Kaya ngayong gabi, habang hinipan mo ang kandila, tandaan mo ito: hindi namamatay ang apoy, lumilipat ito sa loob mo. Nagiging lakas mo, kalasag mo, at liwanag na gagabay sa'yo. Ang propesya ay hindi malayo. Ito ay nangyayari na sa loob ng iyong espiritu. Dahil naniwala ka. At dahil naniwala ka, ikaw ay mabubuhay.